Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Si James ay isang tao na puno ng alinlangan. Hindi alinlangan sa sarili, ngunit alinlangan sa mga bagay na hindi niya pinaniniwalaan. Ang mundo para kay James ay isang lugar na pinatatakbo ng agham o siyensya. Ayon kay James, ang mga multo, espiritu, mahiwagang Diyos-Diyosan, iyan ang mga hinahangaan ng mga hindi nakapag-aral. Pero hindi ito nagpapigil kay James na bumiyahe at mag-explore. Tuwing day off ni James ay gumagala siya kung saan saang parte ng bansa para makibahagi at matutunan ang kultura ng iba. Kahit iyong mga kultura na ayaw niyang paniwalaan. Nagawi siya sa bandang timog ng bansa kung saan napadpad siya sa isang lugar na puno ng alamat at misteryo. Mabait namang nakisalamuha si James pero hindi niya maiwasang marinig ang mga kwento na paniguradong walang konteksto para sa kanya. Mga kwento ng mga lokal tungkol sa kakaibang nilalang. Mga engkanto, diwata, at kung ano-ano pa na pinaliwanagan ng malambot na ningning ng mga bituin. Hindi niya sineryoso ang mga ito. At alam niya sa isip niya na sadyang makulay lang ang imahinasyon ng mga nakasalamuha niyang taga roon. Kwentuhan lang, bulong niya sa sarili isang gabi habang gumagala siya sa palengke. Kinunan niya sa kanyang cellphone ang mga makukulay na stall at mga masisiglang tao. Nang biglang maramdaman niyang may humawak sa balikat niya. Lumingon si James at nakita ang isang magandang babae at kumikinang ang mga maamong mata kay James. Iniabot niya ang isang maliit na rebulto na masalimuot na inukit sa hugis ng isang butiki. Takraki, sa'yo na ito. Lagi mo itong bibitbitin at lahat ng bagay na iyong mahahawakan at hihilingin ay mapapasayo. Sabi ng magandang dalaga kay James.
Takraki? Tumawa si James, pero kinuha pa rin niya ito sa kamay ng dalaga. Salamat pero hindi ako mapagpaniwala sa mga ganito. Pero dahil maganda at mabait ka, tatanggapin ko pa rin ito. Bigay lang naman, di ba? Walang bayad. Ngumiti lang ang babae at saka tumalikod na para umalis. Hindi man lang naitanong ni James ang pangalan ng babae. At hindi na rin niya namalayan na ibinulsa na pala niya ang takraki. At nagpatuloy na sa paggalugad sa palengke. Namili siya ng mga pasalubong para sa mga kaibigan at saka nag-alsa balutan na para makabalik na ng syudad. Pagbalik ni James sa lungsod, nagpatuloy ulit ang kanyang buhay. Medyo nababato na nga siya lalo't Lunes na naman pero meron ring ngiti sa kanyang mga labi nang maalala niya ang magandang dilag na nag-abot sa kanya ng takraki o nung kahoy na butiki. Hindi na mahintay ni James na matapos ang shift niya sa trabaho para magliwaliw at magpalamig muna sa mall bago umuwi ng bahay. Sa ganong paraan ay makakalimutan na rin niya kahit papaano ang babae na hindi man lang niya nalaman ang pangalan. Gumala muna siya rito at uh, ang kanyang mga mata ay mabilis na dumapo sa isang pares ng magandang sapatos. Ang mga ito ay eksakto sa gusto niya. Pero nanguwi siya nang makita ang presyo ng mga sapatos na iyon. quinse mil para sa sapatos na to? Huh. Pag nagbenta na siguro ako ng kidney, saka ako na to makakayanang bilhin. Ungol ni James sabay talikod. Biglang naalala ni James na ginawa niyang keychain yung maliit na butiki na gawa sa kahoy nang marinig niyang tila humahampas iyon sa kanyang bag. Hinawakan niya ang butiking gawa sa kahoy o ang takraki at isang panandaliang pag-iisip ang sumayaw sa kanyang isipan. Paano kung makuha ko na lang ang sapatos na ito nang hindi naglalabas ni piso? Ibigay mo nga sa akin, takraki. Sabay haplos sa pares ng sapatos at ganun din sa takraki. Natawa na lang si James sa mga sinabi niyang kalokohan pero wala namang mawawala kung susubukan.
Paglabas niya ng tindahan, may lumapit sa kanya na lalaki. May hawak na cellphone at tila nagvi-video. Uy bro, welcome to my vlog. At swerte ka ngayong araw dahil bibigyan kita ng bagong pares ng sapatos. For free. Sabi ng lalaki na puno ng ngiti sa kanyang mga labi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Tumaas ang kilay ni James sa alok ng lalaki. Masyado naman yatang sakto na may gusto siyang sapatos at walang ano-ano ay biglang may nag-offer sa kanya ng sapatos na libre. Pasensya na boss ha, wala ako sa mood na magpa-scam at wag mo nga akong videohan. Hindi ka pa humingi ng permiso sa akin, bawal yan, wika ni James sa lalaki. Nagpaliwanag nga ang lalaki at sinabing hindi siya scammer. Kailangan lang niyang pumayag si James na makasama sa video at matulungan ang lalaki na ipromote ang kanyang online store. It's a giveaway day, sabi ng vlogger na lalaki, sabay ngisi at saka inabot ang eksaktong pares ng sapatos na gustong-gusto ni James. No way, bulong ni James sa sarili. Ang bilis ng tibok ng puso niya. Ibinaba niya ang tingin sa sapatos at pagkatapos ay bumalik sa estranghero. Seryoso ka ba? Oo naman, mabilis na sagot ng estranghero. Basta pumayag ka lang dito sa video ko at itag mo na lang din ako online. Alam mo na, ang hirap magpa-viral sa panahon ngayon. Ang dami na kasing vloggers. Bulong kay James ng lalaki. May halong kaba at pananabik ang pagpayag ni James. Nilabas niya agad ang phone at nagpost ng mabilis at saka inabot na ng lalaki ang sapatos na eksaktong-eksakto pa sa paa ni James. Kahit ang lalaki ay nagulat mismo na sumakto iyon kay James. Hindi kapani-paniwala, bulong ni James sa sarili. Tinanggal niya ang kahoy na butiki o takrari sa kanyang bag at saka ibinulsa. Dahil sa excitement, hindi napansin ni James na medyo bumigat ang takraring nasa kanyang bulsa.
Dahil nga hindi madaling mapaniwala si James sa mga ganitong bagay ay sinubukan niya itong muli. Bumili siya ng isang scoop ng mango ice cream mula sa isang tindero. Ninanamnam niya ang sarap nun. Pilyo siyang ngumisi. Muli niyang hinawakan ang takrari at saka humiling. Sana magkaroon pa ako ng isang scoop ng ice cream na to. Wala pang ilang minuto ay biglang tinawag ng tindero si James. Sir, ito pa yung isang scoop. Tumitig si James at tinanong kung para saan iyon. Nagpaliwanag naman ang tindero ng ice cream shop. Sir, anniversary kasi ng ice cream shop namin at namimigay kami ng extra scoop sa aming ika-isang daang customer. At ikaw yun, sir. Congratulations, ha? Natawa na lang si James at saka kinuha ang isa pang scoop ng ice cream. Muli pa ay nag-ikot si James sa mall at tinignan ang mga bagay na gusto niya. Pumunta siya sa isang tindahan at natipuhan ang isang t-shirt sa mannequin. Hinawakan niya iyon. Pero sinabi sa kanya ng sales lady na pang-display lang daw iyon dahil wala na silang stock. Sabi ni James sa sarili, imposible na magkaroon pa siya noon dahil wala na ngang stock. Dumiretso na lang si James sa food court para maghapunan at laking gulat niya nang makita ang natipuhan na eksaktong t-shirt sa isang upuan. Maayos ang pagkakatiklop nito at may presyo pa. Naging mabait naman si James at agad na ibinalik ito sa tindahan at sinabing nakita niya ito sa food court. Baka may nag-shoplift. Natuwa ang manager ng tindahan kay James at sinabing wala namang daw nag-shoplift sa kanilang store kaya ibinigay na lang niya ang t-shirt na iyon kay James. Hindi na makapaniwala si James sa mga nangyayari. Sa bawat gamit na magustuhan niya at mahawakan, napapasa kanya ng walang kahirap-hirap.
Sa bawat araw na lumipas, marami nang nakuhang kagamitan si James. Ito ay mga biyaya para sa kanya. Tuluyan na rin niyang nalimot ang babae na nag-abot sa kanya ng takrari na pampaswerte. Hindi na inisip ni James ang siyensya at tinawag na lamang ang sarili na blessed o biniyayaan. Ang takrari ay naging kanyang anting-anting, ang kanyang lihim na sandata para makuha ang lahat ng hilingin at lahat ng kanyang kagustuhan. Swerte nga si James. Swerte siya dahil may nagbigay sa kanya ng isang anting-anting na magbibigay sa kanya ng kahit na anong gustuhin niya. Maraming nagustuhang material na bagay si James. Gusto niya ng damit, gadget, mga pagkain, kahit na anong mga bagay na gusto niya. Hindi nagtagal, ang kilig ng kanyang swerte ay natuluyan na sa pagiging gahaman. Kung dati ay mga simpleng bagay, mga mumurahing bagay lang ang hinihiling niya mula sa takrari, ngayon ay parang hindi na makontento si James. Gusto niyang isagad ang biyaya na nakuha niya sa takrari at susubukin ng lahat para malaman kung hanggang saan siya kayang dalhin nito. Hanggang saan nga kaya siya kayang pagbigyan ng inukit na butiki sa maliit na kahoy. Gusto niya ng higit pa. Higit pa sa mga material na pag-aari. Gusto niya ng kapangyarihan.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Isang gabi, pinalakas ng alak at ambisyon si James at natagpuan ang kanyang sarili sa isang lokal na nightclub, kung saan ang tugtugan ay nagpapakabog ng kanyang dibdib. Ang enerhiya ng mga tao ay hindi matapatan na akala mo'y wala nang bukas kung pumarty. Dala ng kalasingan, lumapit siya sa isang grupo at ipinagmalaki ang tungkol sa kanyang magandang kapalaran. Dahil sa kahoy na butiki na ito, nakuha ko lahat ng gusto ko. Lasing na pagyayabang ni James. Patunayan mo nga, hamon naman ng isang lalaking nakainom na rin.
Nakangiting tinanggap ni James ang hamon. Pakiramdam ni James ay isa siyang Diyos na kayang gawin ang lahat. Niyabang niya sa kanyang mga kainuman na anumang oras ay may mga ibibigay na libreng alak at pulutan. Ayaw pa ring maniwala ng kanyang mga kainuman. Para mapatunayang totoo ang kanyang sinasabi, lumapit sa bar si James kung saan naroroon ang mga alak at ipinakuha iyon sa bartender. At saka isa-isang hinimas ang mga mamahaling bote ng alak. Sabay hawak ng mahigpit sa kahoy na butiki o takrari sa kanyang bulsa. Maya-maya lang ay naglabas ang mga waiter ng maraming mamahaling alak at putahe at sinabing libre daw iyon para sa lahat. Napangisi si James. Alam niyang siya ang may hiling nun. Doon na nabilib ang mga kainuman niya. Nabilib lalo si James sa kanyang sarili at nadala sa kanyang emosyon. Agad niyang kinuha ang mikropono sa harapan at sinabing siya ang dahilan ng mga libreng alak at pagkain. Naghiyawan ang mga tao at tila sinamba si James na parang isang Diyos. Sa isang saglit, biglang siya na ang pinaka makapangyarihang tao sa loob ng nightclub na iyon. Sa gitna ng tugtugan, hiyawan at ingay ng kapaligiran, naging balisa si James. Parang masyadong madali ang lahat ng bagay. Ang Diyos-Diyosa na hawak niya at lagi niyang iniingatan ay nagdulot sa kanya ng kapangyarihan na nagriresulta sa kanyang pagiging gahaman. Umalis si James sa club at dumiretso na para umuwi. Hindi na rin siya pumapasok sa kanyang trabaho dahil hindi naman na niya kailangang kumita ng pera. Binibigay na iyon ng takrari sa kanya. Nawalan ng gana si James sa bawat araw. Ang mga araw ay naging linggo at lalo lamang lumalim ang kanyang kasakiman sa kabila ng pagkawala ng gana sa kanyang buhay. Nagsimula na siyang maghangad ng mas malalaking bagay. Kotse, negosyo, bahay, lupa, at kung ano-ano pang mamahaling ari-arian. Lahat iyon ay nakamit niya ng walang kahirap-hirap.
Ang takrari ay naging isang saklay, ngunit ito rin ang nagbulag sa kanya sa mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Isang gabi, habang naglalakad siya pauwi, nakaramdam siya ng hindi magandang lamig sa hangin. Ang lunsod ay mas tahimik kaysa sa karaniwan. Ang mga anino ay gumagapang sa papalapit na pagsapit ng gabi. Nilagay niya ang takrari sa kanyang dibdib na animoy mapoprotektahan siya mula sa takot na kanyang nadarama. Ilang hiling na lang, bulong niya sa sarili. Nabaliwala ang takot ni James nang nakakita siya ng isang sobrang magarbong kotse sa kalsada na ngayon pa lang niya nakita sa talambuhay niya. Makintab ang kulay pula nitong pintura at tiyak na mapapalingon ang mga tao. Mas magarbo ito ng hindi hamak sa kotseng unang hiniling niya. Agad niyang nilapitan ang kotse. Akin na tong kotse, akin. Bulong ni James sa sarili sabay himas sa pulang sasakyan habang nakapaloob ang isang kamay sa bulsa kung saan niya inilagay ang takrari. Habang hinahangaan niya ang sasakyan, ay bumukas ang madilim na bintana nito. At laking gulat ni James nang makita ang isang pamilyar na mukha. Gusto mo rin ba ng kotseng ito, James? Sabi ng isang magandang babae na siyang may-ari pala ng kotse. Ito rin ang magandang babae na nagbigay kay James ng takrari sa palengke. Siya ang nagbigay ng swerte kay James. Hindi makapaniwala si James na natagpuan niyang muli ang magandang dilag. Nabalot ng maruming pag-iisip si James. Hindi lang ang magarang kotse ang gusto na niyang mapasa kanya. Pati ang babae ay gusto niyang maging pag-aari na niya.
Sa isip lang iyon sinabi ni James pero tila nabasa iyon ng magandang babae. Umiling ito kay James at pinaliwanag na hindi ito dapat hilingin sa takrari dahil hindi na ito saklaw ng kapangyarihan ng kahoy na butiki. Nagulat si James pero nagawa pa rin niyang ipilit ang gusto niya dala ng pagiging gahaman. Sinabi ni James na gusto niyang mapasa kanya ang babae na hindi man lang niya alam ang pangalan. Irma. Ako si Irma. Pakilala ng babae kay James na parang nabasa muli ang laman ng kanyang isipan. Pagkatapos noon, biglang hinablot ni James ang braso ni Irma at hinawakan ang takrari. At saka hiniling na mapasa kanya ang magandang dalaga. Tila tumigil ang mundo ng dalaga. Nagulat ito sa ginawa ni James. Bakit mo yun ginawa, James? Tanong ng babae. Biglang nabalot ng kadiliman ang paligid at nagmistulang panaginip ang lahat dahil biglang dumilat si James at nakita niya ang sarili na nakahiga sa kanyang magarang kama sa kanyang malaking bahay na kanyang nakamit. Napapaligiran ng bahay na yon ng mga una niyang hiniling na mga mamahaling kagamitan. Panaginip lang pala ang pagkikita nilang dalawa ni Irma. Nakaramdam siya ng lungkot pero mabilis lang iyong nawala nang may naamoy siyang halimuyak ng mabangong pagkain. Tila may nagluluto. Pero sino? Wala naman siyang kasama sa bahay. Agad siyang bumangon at sinundan ang amoy hanggang sa marating na niya ang kusina. Hindi makapaniwala si James nang makita niya ang isang babae. Nakatalikod ito kay James dahil nagluluto ito pero alam niya na si Irma ito. Kaya tinawag niya ang magandang babae. Irma, ikaw yan, di ba? Hindi lumingon ng babae pero sumagot ito. James, gising ka na pala. Naghanda ako ng almusal mo. Maupo ka na muna ron sa kainan. Tuwang-tuwa si James. Nakamit na niya ang lahat mula sa kagamitan, sa status at pati na rin sa taong magmamahal sa kanya.
Iyon ang kapangyarihan niya. Sa tingin ni James ay kompleto na siya. Kompletong-kompleto na. Naupo na siya sa may hapagkainan na may yabang sa sarili na akala mo'y pinaghirapan niya ang lahat ng kanyang ginhawang tinatamasa. Habang hinihintay niya si Irma ay dinukot ni James ang takrari sa kanyang bulsa. Pinagmasdang maigi ang kahoy na butiki. Baliwala na sa kanya kung gagana pa ito o hindi dahil wala na nga siyang mahihiling pa. Kompleto na talaga siya. Pero sa huling pagkakataon ay gusto niya pa itong masubukan. Tinawag niya si Irma para utusan. Irma, handa na ba yung almusal? Halika nga muna rito sandali. Irma? Irma? Pero hindi sumagot si Irma. Tumayo si James para puntahan si Irma sa kusina at nakita niya itong umiiyak. Tinanong niya kung bakit umiiyak si Irma. Nakayuko lamang ito at tila ayaw ipakita ang kanyang mukha kay James. Irma, nandito ako para sa'yo. Sabihin mo sa akin kung anong bumabagabag sa'yo. Nandito lang ako. Napatigil sa pag-iyak si Irma habang unti-unting hinawi ni James ang kanyang buhok. Napasigaw si James nang makita niya ang mukha ni Irma, na dahan-dahang natutunaw ang balat na parang kandila at nakikita na nga ang bungo ng magandang dalaga. Napalayo si James at tinanong kay Irma kung ano ang nangyayari. Hindi na makapagsalita pa si Irma dahil pati ang dila nito ay natanggal na rin. Balak sanang dalhin ni James si Irma sa ospital pero hindi niya alam kung paano ito kukunin dahil nagkalasog-lasog na ang naaagnas na katawan ng magandang dalaga. Nawala sa balanse si Irma at natabig ang kawali na may mantika na siyang sumagi sa apoy ng kalan. Mabilis kumalat ang apoy.
At bago pa makahiling na iligtas si James ng takrari, ay nakulong na ito sa kanyang bahay na nilamon na ng malaki at walang patawad na apoy.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.